Hello, hello, Taurus Collective. Ako po si James from James Tarot PH. Ito po ang inyong weekly reading for December 8 hanggang 14. So mga Taurus, let's begin. Inhale and exhale at the center of your reading, your overall energy. Meron po kayong the Queen of Pentacles. Beautiful. In the area of where you need to focus on, you have the Ten of Swords. Lovely. In the area of what you need, you have the Tower card. Huwag mo itong katakutan. Maganda ang mga ito. I-explain ko sa inyo later. In the area of what's affecting your current energy, you have the Star card. Yes. Alam mo, after Tower is Star sa chronological order ng mga tarot cards. So, talagang pagbuti ng buhay. Congrats po. In the area of your near future, you have the Knight of Pentacles. Lovely. In the area of your challenge for the week, meron po kayong the High Priestess. In the area of your fortune, you have the Knight of Cups. Whew, ang ganda nito. In the area of your divine messages, meron po kayong the Three of Wands. At ang outcome niyo po for the week, ito po yun. Mamaya sabay-sabay natin siyang bubuksan at the end. But first, mga Taurus, thank you, thank you, thank you po sa inyong donations at hindi pag-skip ng ads. Salamat po. Yan lang po yung only way para supportahan nyo ako sa tuwing meron po tayong free reading for Taurus dito sa ating channel. So thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. So, at the background of your energy, the Ten of Wands. Wow, meron kang 10, 10 here. Narinig ko completion. Yan po ay angel number of completion, pagtatapos, ending of a cycle, ending of a problema, ending ng isang mahirap na aspeto ng buhay mo. So, i-claim mo yan sa baba, Taurus. I claim completion is mine. I claim ending of a tough cycle is mine. I-claim mo yan, it will happen for you. Ten of Wands, sinasabi rito na yung spirit guides, sobra-sobra na yung pagod mo. Sobra-sobra na yung pagkayod mo sa isang bagay. Pero alam ko na alam mo din na walang mangyayari kung hihinto tayo. Walang mangyayari kung aasa lang tayo sa iba, no? You want to take action. You want to make sure. Gusto mong siguraduhin na kung ano man tong mga gagawin mo this time, sure ball iyong iyo. Okay? Kaya ngayon sabi na yung spirit guides, huwag kang malilihis ng landas, huwag kang bigla-bigla mag-quit or mawawala ng gana or mawawala ng amor or mawawala ng energy sa isang bagay. You need to fight kasi malapit ka nang matapos, oh, dulong-dulo na to. Malapit ka nang makarating doon sa finish line.
Yung finish line, yung bahay na yun. So, eyes on the prize tayo. Kapag mahirap, magpahinga. Pero dapat yung goal natin palaging nasa isip. Okay? Napakaganda niyan. Bigyan kita ng card for the week. You have understanding. Wow. Understanding is the key to deep connections. So ngayon, sabi na yung spirit guides, kung nahihirapan ka, nahihirapan sila, at hindi kayo magkaunawaan, halimbawa sa family member, sa katrabaho, kailangan daw kayo mag-usap at magkaunawaan so that kayo ay magkapit-bisig at walang gusot, walang komplikasyon sa inaayos. Okay? I saw in my clock 333. So, i-like mo yan sa baba because that is divine protection from your ancestors. So, i-claim mo yung 333, protektado ka ng mga kamag-anak mong namayapa na at binibigyan ka nila ng guide this time. So, you're blessed. Okay? In your core energy, meron po kayong Queen of Pentacles. Ngayong linggong ito, gugugulin mo, Taurus, yung oras mo at araw mo sa pag-iisip ng mga paraan pagdating sa iyong kaperahan. Maaring meron kang binabayaran, hinuhulugan, may mga utang na kinukumpleto, may mga bills na dapat nang asikasuhin. For some of you, nako, may mga Christmas party, may mga company events na nangangailangan talaga ng mga gastos-gastos, ano? Pero huwag ka mag-alala, kung ano man yung mga usaping pera mo, makakahanap ka ng solusyon. Yun ang maganda kay Queen of Pentacles. Kumbaga, hindi ka mawawalan. Hindi ka magdarahop or hindi ka mahihirapan dito because may paraan, may solusyon. Kung iniisip mo na, hala, saan ako kukuha ng pera? Saan ako kukuha ng pangganto, pangganyan? May darating. Magugulat ka na lang, hindi mo kailangan maghirap dyan because God will provide for you. Okay? Clarify natin yan, the Queen of Pentacles. Siya nga pala, Taurus, since ito po ay bagong-bagong weekly reading, ano yung mga hinihintay mo na gusto mong dumating sa life mo? I-comment mo yan sa baba. Okay? For example, hinihintay mo love life, hinihintay mo tawag, i-claim mo yan sa baba, it will happen for you. Queen of Pentacles, the Two of Pentacles. Yes, kailangan mo ngayon maging balanse, no? Especially pagdating sa mga gastusin, pagdating sa mga dapat bilhin, dapat paglaanan ng pera, ng resources mo, kailangan talaga timbangin natin to. Kung ano yung mahalaga at kung ano yung hindi. You need to decide this time, Taurus. Nakita ko panahon na to para maging mas matipid ka, maging mas focused ka pagdating sa perang lumalabas at saka sa perang pumapasok. Okay? Balansehin mo. Worth it bang paggagastusan ko to or hindi? O baka ito naman ang dapat kong paglaanan ng pera. Or wag na muna natin bilhin to. Mga ganyan. So you need to balance that out para alam mo yung dapat paglagakan ng iyong precious money this week. Okay?
In the area of what you need to focus on, the Ten of Swords. Sabi na yung Spirit Guides, Taurus, kailangan mo mag-focus sa tagumpay mo, sa pagbangon mo. Okay? Hindi mo kailangan mag-dwell sa kung saan ka nadapa, sa kung saan ka nasaktan, sa kung saan ka na heartbroken, ika nga. Kung ano man tong masakit na dinadanas mo today, for example, sinaktan ka ni lover, sinaktan ka ni friend, or walang kapos sa pera, no? Sabi rito na yung spirit guides, wag na wag na wag mong sanayin ang sarili mo na nandyan ka sa baba, na nandyan ka sa painful experiences na yan. Lagi mong piliin na bumangon. Lagi mong hilahin ang sarili mo pataas. Kasi kahit gaano kadami ang opportunity or tulong mula sa ibang tao, kung ikaw mismo ayaw mong tulungan ng sarili mo at nandyan ka lang nakahiga dyan sa kinaiiyakan mong yan, masasayang yung ibang tulong. So you need to pick up yourself and fight, okay? Clarify natin yan. So Taurus, ano pong birthday ninyo? Comment down below. Anong classic Taurus ka? Are you an April Taurus or May Taurus? Comment down below and we'll see kung gaano kadami ang mga April Taurus na nanonood today or May Taurus. Okay po. The Ten of Swords is being clarified by the Strength card. Yes, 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 yes. Kailangan mo magpakatatag this time. Kailangan mong bumangon, kailangan mong kayanin, kailangan mong pilitin ang sarili mo na umakyat tayo, bumawi tayo, bumangon tayo. Walang ibang mas effective na makatulong sa'yo kundi sarili mo. Yes, you have connections. Yes, you have other people in your life. Pero kailangan mo unawain na sa'yo magsisimula ang pagbabago. Sa'yo magsisimula ang pagtatapos ng paghihirap na yan. Okay? In the area of what you need, you have the Tower card. Tower card this time, spirit guides are telling you, Taurus, huwag mong pigilan yung mga nagbabago. Huwag mong pigilan yung pag-andar ng buhay mo. Kapag may umaalis, kapag may nagbabago, kapag may natatanggal, pag merong kailangan ayusin or kailangan layuan, you need to listen to that because that is God's redirection para sa'yo. For example, pinipilit mo pa rin yung isang bagay kahit hindi naman na pwede, lalo mo lang pinoprolong o pinapatagal yung paghihirap mo sa bagay na yon. So, if something is ending, asahan mo may bagong papasok. So yun ang kailangan mo maunawaan with understanding, na hindi mo kailangan pilitin or panghawakan yung umaalpas na.
Because paraan niya ni God para sa'yo na alisin niya yung mga bagay na hindi na para sa'yo. So you need to understand that and accept that. Okay? So sa pag-alis ng mga pangit, <laughs> sa pag-alis ng mga negatibo, sa pag-alis ng mga hindi pwede, darating ang talagang karapat-dapat para sa'yo. So, buksan mo ang kamay mo, wag mo ikuyom ng ganon. Buksan mo para matanggap mo, ma-receive mo yung mga bagong bagay. Okay? Napaka-importante niyan. Tower card, clarify natin. Tower cards being clarified by the Seven of Pentacles. Yes. Narinig ko dito, meron kang pinipilit na isang bagay, Taurus. Meron kang hinihintay, nilalakad, pabalik-balik ka. Alam mo na eh, ramdam mo na na hindi na para sa'yo. So, kailangan baguhin mo na ang atake mo. Baguhin mo na ang diskarte mo. Kung gusto mo pa rin yan at talaga namang alam mong para sa'yo yan, kung hindi gumagana ang ina-action mo, palitan mo. For example, bigyan kita example. Nag-a-apply ka sa 5 kumpanya, lahat yon rejected. Example lang ha. So sabi mo, bakit ba ako nare-reject? Ano yung mali kong ginagawa? So, simulan mo sa resume mo, simulan mo sa pananamit mo, o kaya sa paraan mo sa interview, no? May mga dapat kang ma-realize so that you can change it. At kapag merong hindi gumagana, i-let go mo na yan. Huwag mo sayangin ang isip mo, kakabalik or kakapilit sa isang bagay na ikaw na lang ang nahihirapan. You need to set yourself free and makita mo yung tamang paraan para yung hinihintay mo ay magbunga na talaga. Okay? In the area of your what's affecting your current energy, meron po kayong star card. Sabi na yung spirit guides, huwag kang mag-alala kung nanggaling ka sa tower moment, yung talagang sobrang hirap, hikahos, halos gumapang, o kaya sa trabaho, marami naging problema, sa relasyon, ganun din. Depende po sa inyo yan. Iba-iba po ang tower moments nyo, Taurus, no? Pero indikasyon po ni star card, bubuti na ang lahat. Kung nanggaling ka sa sakit nitong mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, makakaasa ka, Taurus, gagaan na ang pakiramdam mo, bubuti na yan. No? Kita ko yung pag-angat mo. Pag-angat mula sa problema, pag-angat mula sa mga pagkahikahos itong mga nakaraang linggo, nakaraang buwan. Kung ano man ang dinanas mo, makakalagpas ka na dyan. Sabi ko nga sa inyo, 10-10. End na nung tough cycle. You are now entering a new phase, entering a new life kung saan makakabawi ka na. At babalik na rin yung pag-asa sa puso mo na parang, hay, salamat. Nakalagpas ako doon, eto na ako sa new phase, new era, what's next for me? So, pagtuunan mo ng pansin this time, Taurus, pag nakabawi ka na, yung mga pangarap mo, yung goals mo, yung gusto mong abutin na magpapalago sa iyong kaperahan at magbabalik ng balanse ng buhay mo.
Okay? So now you need to really decide with the Two of Pentacles na pilitin mo ang sarili mong bumangon at kunin yung bagong pagkakataon na magbibigay sa iyo ng tsansa na paangatin ang buhay mo. Okay? Huwag mong hayaang masayang ang pagkakataon. If you have the opportunity to earn more or to achieve more, do it. Okay? Star card is being clarified by the Four of Swords. Yes, dahil unti-unti ka nang nakakaangat, unti-unti na rin gumagaan ang pakiramdam mo, makakapag-relax ka na. Kung nitong mga nakaraang buwan, nakaraang taon, para bang araw-araw aligaga ka, hirap na hirap, problemado, hindi makatulog. Pero ngayon, dahil bumubuti na ang sitwasyon mo at umu-okay na ang lahat, bumabalik na sa dating sigla, nakakapagpahinga ka na ng tama at nakapag-relax na ang isip at puso mo. So congrats po, Taurus. I-claim mo to, pagbuti ng sitwasyon, pag-relax ng buhay, i-claim mo yan, it's yours. For other Taurus dyan, nakita ko rito, napakaliwanag, meron kang dinasal, it will come true. Because Four of Swords is also a card of answered prayer. So congrats, congrats para sa karamihang Taurus dyan. Meron po kayong dinasal at masusungkit mo na siya, darating na siya sa life mo, makakapag-relax ka na kasi makukuha mo na siya. So congrats po para sa inyong lahat, okay? In the area of your near future, meron kang the Knight of Pentacles. Knight of Pentacles, sabi na yung spirit guides na huwag kang huminto sa iyong mga ginagawa. Some of you, kapag nakuha mo na yung tamang diskarte this time na maaaring magpalago sa iyong kaperahan, magpalago sa iyong financial aspect, kailangan ikaw mismo, kung ano yung mga plano mo, ina-actionan mo. Hindi ka yung parang nakahinto lang dyan, umaasa ka na lang nagugulong siya for you. Narinig ko, wag kang feeling kampante once na maging okay na ang lahat. Okay? Kitang-kita ko rito sa two sections ng cards mo, magiging okay na ang lahat, hindi na mabigat. Pero baka magdulot yan ng pagiging kampante at saka hayahay. So, magandang paalala sa iyo, Taurus, na patuloy kang lumikha, patuloy kang magplano, huwag kang maging, ang narinig ko, kailangan palagi sigurista ka. Hindi pwedeng patalo lahat ng kilos. Kailangan minimake sure mo na every step mo itama and then ina-actionan mo siya. Huwag kang stuck dito. Kailangan patuloy tayong umaandar. Okay? I-clarify natin yan. The Knight of Pentacles is being clarified by The Five of Cups. Yes, sabi nga dito, kaya nakikita ko kanina na parang humihinto-hinto, ano yung nagiging kampante. It's because nakakalimutan mo na yung lesson from the past. Kung saan ka nanggaling, kung saan ka nadapa, kung saan ka nasaktan. Nakakalimutan mo yun sa dami ng magagandang nangyayari sa buhay mo. Kumbaga, masyado mo na-enjoy yung beautiful things to the point na hindi mo na sinisiguro na magtutuloy-tuloy ito. Kaya magandang paalala sa'yo to. Buti na lang na pag-usapan natin para matatak mo sa isip mo na kung ayaw mong bumalik sa mga masakit na pinagdaanan mo, make sure na yung bawat kilos mo ay tama, pinag-iisipan, sinisigurado. Para yung mga bagong bagay, mayakap mo din. At totally makabitaw ka na sa bigat ng past. Okay? Napaka-importante yung Taurus for you. In the area of your challenge for the week, you have shame and guilt. Huwag ka na daw mag-guilty pa or tawag dito, ano bang shame sa Tagalog? Yung huwag ka nang, oh my God, I'm having this brain fog. Ano bang shame sa Tagalog? Huwag ka na mahiya, yan. Huwag ka na mahiya pa sa lahat ng mga bagay na nangyari before. Learn to move on. Learn to tell yourself na, okay lang, nasaktan ako doon, nagkamali ako doon, okay lang yun. Parte yan ng growth, parte yan ng journey, parte yan ng pagkatao mo, kumbaga. So, you're growing and learning. So, kung ano man yung mga kinakahiya mo, mga nagigilty ka pa sa past, learn to let them go. Sabihin mo, tao lang ako, okay lang yun. Ang importante, natuto ka. Okay? You also have having hope. Yes, sabi ko nga sa inyo, buhayin ang pag-asa, di ba? Navigate your shadows with compassion and gentleness, grace, kindness, and self-care. Magkaroon ka ulit ng pag-asang buhay na buhay. Meron pang bagong naghihintay para sa'yo. Hindi pa to katapusan, no? Makakabawi ka pa. In your challenge, you have the High Priestess. Alam mo, sabi na yung spirit guides, pakinggan mo ang intuition mo. Pakinggan mo ang sarili mo. Pakinggan mo ang tawag ng damdamin mo. Kung maraming mga tao sa paligid mo ang nagdududa sa'yo, dapat ikaw, you believe in yourself. Okay? Ikaw dapat ang unang cheerleader ng sarili mo. Ikaw dapat ang unang maniniwala sa'yo. Hindi ibang tao. It starts with you. So ngayon, Taurus, habang nag-uusap tayo, palakasin mo ang tiwala mo sa sarili mo. Okay? Don't doubt yourself. Utang mo yan sa sarili mo. Okay? The High Priestess being clarified by You have, oh, yes, Six of Pentacles. Sabi na yung spirit guides, panahon na para ikaw naman ang kumubra. Ikaw naman ang tumanggap. So, wag mong harangan ang sarili mo na kunin yung mga para sa'yo. For example, merong family issue. Bigyan kita example ha. Tapos, sa'yo binibigay ni nanay yung malaking share ng kita sa lupa. Example lang, example lang. And then sabi mo, ay wag na po nay, masyadong malaki. Baka kung anong sabihin ng mga kapatid ko. Eh sa'yo binibigay nga eh. Sa'yo inaabot eh. So trust your destiny. Trust your faith. Sa'yo binibigay, bakit mo tinatanggihan? Parang ganyan. Example din, sa trabaho, sa'yo binibigay yung task, sa'yo binibigay yung promotion, kasi naniniwala sa'yo si boss. Sa'yo mo, boss, wag na po, kasi baka kung anong sabihin ng ibang tao. Nako, sa'yo nga binibigay eh, wag mong tanggihan, i-accept mo lang kasi may meaning yan. May dahilan kung bakit sa'yo binigay. So, accept the good things, alagaan mo para tumagal sa buhay mo. Okay? Napaka-importante nito. In your fortune, you have solitude, in silence, peace prevails. Magkaroon ka daw ng mga oras na solo ka lang, Taurus, para makita mo sa isip mo kung ano yung mga dapat gawin. Kasi kapag maraming tao sa paligid, lalong kang mahihirapan mag-isip. Pero yung mga moments sa kwarto, sa garden, sa park, kung saan ka nakakaramdam ng katahimikan, lagi mong gawin yon para maisip mo yung mga tamang solusyon, para makalapit ka sa intuition mo at malaman mo kung ano yung daan na tamang gawin na gustong ipagawa sa'yo na yung spirit guides, okay? You also have choosing your path, all is possible. Kung ano man daw ang gagawin mo, pupuntahan mo, aayos-kasuhin mo, lahat ay posible. No? Huwag mo daw limitahan ang sarili mo sa mga pwede mong abutin. Sky is the limit. You can achieve whatever you want. Okay? In your fortune, napakaswerte mo, Taurus, you have the Knight of Cups. Kitang-kita ko rito, you'll be offered something. Kaya nga sabi ko sa inyo, huwag kang mamroblema sa pera kasi may darating. May offer of money, maaaring bayaran ka na sa utang, or pahiramin ka ng pera, or pwede ka na makapag-loan. Nakita ko rin dito, okay na yung offer when it comes to your retirement money. Yung negosyo mo, nakita ko may something dyan na magaganap. So, nakita ko pagdagsa ng customer, pagdagsa ng kliyente, parang ganyan. So, people are seeing you for your potential. Okay? Nakita ko may lalapit sa'yo para bigyan ka ng pagkakataon. Kaya ang challenge sa'yo, Taurus, ipakita mo yung kakayanan mo. Huwag mong pagdudahan ang skills mo. Believe in yourself para magswak kayo Mag-align ka doon sa wish fulfillment mo. Kasi narinig ko, matagal mo na rin tong gustong makuha eh. Matagal mo na rin tong gustong ma-achieve. Pero darating siya sa'yo this time. So you need to be really open and alert and active para pag dumating, ready-ready ka rin ibigay yung makakaya mo para magswak ito para sa'yo. Okay? Napakaganda niyan. Offer is coming. I-claim mo yan sa baba. I claim the offer will arrive and I will accept it. Okay? Knight of Cups. The Three of Pentacles. Yes. People will be around you, assisting you, guiding you. Hindi ka mahihirapan sa gagawin mong ito. Nakita ko you're gonna enter a new group or a new place or a new lugar. I don't know why. Na yung mga tao doon, eh talaga namang nakita nila yung potential mo and parte ka na nila. Parang they will welcome you. They will accept you for who you are and what you can offer, no? At talagang dito ka mag-shine. Kitang-kita ko na dito ka papahalagahan. You are being valued and nakita ko na dito ka talaga aasenso. Because nasa karapat-dapat na grupo ka, parang ganyan. So, congrats po sa inyong lahat, Taurus, for a really beautiful, beautiful achievement this time. Offer, nakita ko rin, I don't know why, offer promotion. Parang employee of the month ka or lapitin ka ng mga kliyente talaga. Kita-kita ko rito. And narinig ko you're gonna reach the quota. May reach mo yung tamang bilang ng kliyente. At dadami talaga yung ma-achieve mo this time when it comes to people. No? Parang napakagaling mo manghikayat ng mga tao this time. So congrats po, Taurus. I-claim mo to. It's yours. In your divine messages, you have take time to breathe out. So magkaroon ka doon ng time para makahinga. If you need to take a vacation, go push para makapag-relax ka. Para pagbalik mo, makabawi ka na at talagang makalaban ka na, okay? You have the answers you need are coming. May mga questions ka, di ba? Sabi ko sa inyo kanina, may mga bagay kang hindi naiintindihan, malabo, hindi sure. Huwag ka mag-alala, darating sa'yo ang mga sagot this time. Para ma-confirm mo, para makalaban ka, makadiskarte ka. Okay? The answers will come. Money will come. Hindi ka mawawalan, hindi ka papabayaan. God will provide. Okay? In your divine messages, meron po kayong the Three of Wands. Sabi na yung spirit guides, I don't know why, narinig ko, huwag kang mapirming nakatayo ka lang dyan. Kailangan mo lumaban, kailangan mo sumugod, kailangan mo umaksyon. Because not everyone will be given the same opportunity. Okay? Nakita ko kasi dito, nakatayo ka, nagdadalawang isip ka, kung dediretso ka ba o aatras. Eh nakikita mo na eh, yung mga posibilidad eh. Nakikita mo na kung ano yung para sa'yo eh. So, huwag kang mapirmi lang dyan na nakatayo at naghihintay ng kumpirmasyon from someone. You need to take action. You need to step forward and accept the new journey. Some of you, nakita ko ba biyahe? I don't know why. May biyahe going somewhere at nandun yung kapalaran at ngayon naghihintay ka lang ng kumpirmasyon kung hahakbang ka ba o hindi. Ngayon, you need to decide. Okay? You need to take a bold decision para sa kinabukasan mo. If you want growth, you need to take a risk. If you want to expand, you need to try something new. Okay? Three of Wands. The Ace of Cups. Yes, halo-halong emosyon to. Ramdam na ramdam ko. Halo-halong emosyon, aatras ba, uuwi ba, itutuloy ko ba? Minsan, sobrang saya mo, sobrang tapang mo, gusto mo sumugod. Bukas makalawa, takot na takot ka, gusto mo nang bumalik at umatras. So, you need to really ask yourself. Both cards are really telling you, your intuition will tell you what you need to do. So, i-drown out mo yung noise. Sabi ko nga dito, solitude. Mag-take time ka on your solitude. Mag-isa. Kahit sa simbahan, maupo ka lang doon para lumiwanag ang isip mo at lumiwanag din ang puso mo para alam mo na kung ano yung susunod mong gagawin. Okay? Kasi hindi pwedeng nakatayo ka lang dyan at wala kang ginagawa at wala kang desisyon. You always need to decide for the future, for your growth, for the family. Di ba? So, kailangan talaga ay kumilos na, kumbaga. Ang outcome mo yan, but first, bigyan muna kita ng fortune cards. You have love. Oh, meron kayong magandang outcome or magandang balita pagdating sa pag-ibig. Congrats po. You also have apple. Temptation will test you. Oh, pahalagahan daw ang pag-ibig, pahalagahan daw kung ano yung commitments mo. Huwag na huwag ka daw matetempt, Taurus, sa mga temptasyon. Okay? Distractions. Kailangan nakafocus ka sa mga mahal mo, sa mga pinapanindigan mo, sa mga importante sa'yo. Okay? You also have bridge, successfully overcoming a problem. Wow! I-claim mo to. Successful mo daw malalagpasan ang problema mo this time. Claim, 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 it's yours. You have wreath, sorrow over a loss. Yes, hanggang ngayon dinadamdam mo pa rin yung pain, yung bigat, yung mga nawawala, natatanggal, nagbabago. So, tanggapin mo lang yung mga pagbabago para tumatag ka. Pagkatapos ng phase na yan, you're gonna be stronger than before. Okay? Ang outcome ni Taurus for December 8 to 14, the Five of Cups. Dalawang beses lumabas ang 5. 5, 5 is all about changes. So, kailangan talaga ng pagbabago. And here you are, standing tall, naiintindihan mo na with understanding kung ano yung hiwaga ng buhay mo. Naiintindihan mo na that God is redirecting your life. Hindi niya hinahayaan na makuha mo yung mga nasayang na kasi hindi yun para sa'yo.
Merong mga bagong bagay. Tingnan mo, sa likuran mo, may two cups, di ba? Ibig sabihin, simbolismo yan na may mas higit pang bagay na para sa'yo at yun ang kailangan mong pagtuunan ng pansin, pag-ibig, pagmamahal at effort. At doon ka talaga magtatagumpay. Okay? So ngayon, forget na the past. New things are coming. Yun ang pahalagahan nating lahat. Okay? Clarify natin si Five of Cups. Five of Cups. Nakita ko rito acceptance eh. Matatanggap mo na na parang, ah okay, siguro nga time na for me to move on. Ibaba ko na lahat ng mga daladalahin ko or baggages ko, mga burdens ko, because something new is coming. Okay? Five of Cups. The Five of Swords. 555, hindi yan sardines. Kung hindi, changes. Angel number of change. So talagang lahat sa buhay mo today, Taurus, ay nagbabago na. So, baguhin mo rin ang mindset mo. Baguhin mo rin ang pananaw mo. Baguhin mo rin ang atake mo para totally magbago ang buhay. You need to understand something. At kapag na-realize mo na kung ano yung mga dapat mo ma-realize, doon magsisimula ang pagbabago sa'yo. Five of Swords and Five of Cups telling you na learn to let go and move on from all the pain. Kung ano man daw yung mga nasabi sa'yo, mga maling ginawa sa'yo, isipin mo na lang, ay, buti na lang nakalaya na ako doon. Buti na lang naka-move on na ako doon. Kasi diyan magsisimula yung paggaan ng damdamin mo at diyan magsisimula yung totoong blessful and bountiful blessing sa buhay mo. So palayain mo ang sarili mo sa negativity so that good things will come in. Okay? Napakaganda nito for you. So Taurus, ito po ang December 8 to 14. Saan po kayo nakaresonate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching hanggang dulo, Taurus. I love you. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.